At ang ating mema topic for the day, trending ang mga hiwalayan ngayon sa social media, ha? Usapang ex naman tayo. Recently, nag-viral si Dominic Roque and Sue Ramirez sa kanilang Siargao video, ha? Na ikinagulat ng mga netizen. Eto na nga, after niyan, si Bea Alonzo naman ay nag-post sa kanyang social media account with a non-showbiz friend. Ang issue, ano bang gustong mensaheng iparating ng mga ex pag nag-post with different guy or girlfriend na hindi usually pinopost before nung sila pa? Ito ba ay parinig kay ex na kaya rin nilang makahanap ng bago? Oh, <laughs> Quizmates, anong opinion ng mga katabi niyo dyan?
Siyempre, Mama Ogs, may masasabi ang ating chismosang kapitbahay na si CJ dyan. Ano nga bang masasabi mo dyan?
Sa akin lang, gusto ko ipakita sa kanya na ito nga pala yung sinayang niya at bakit ko nga ba pipigilan yung sarili ko maging masaya, hindi man sa piling niya pero sa piling ng ibang tao.
Ay, oh! Ano naman ang ating masasabi ng kapitbahay dyan, Ton?
Very Gen Z ang atake niya dyan. Nanay, kayo po, ano po ang masasabi ninyo?
Ang para sa akin ay hindi.
Oh.
May pinagsamahan naman tayo, siguro mag-move on na lang tayo para maging masaya tayo sa isa't isa. Wag na lang tayo magpo-post.
Oh! Magkaiba na opinion, di ba? Kid!
Ang sa akin lang, maraming maraming salamat sa opinion nyo. At dahil dyan, meron kayong regalo from Sulit TV, powered by TV5. Ayan! Mas mapapalinaw pa at widescreen ang Quizmosa at iba pa ang TV5 shows. Kaya naman, back to you, Mama Ogs.
Pero ito naman ang aking quiz motto o natutunan sa issue na ito. So yung nangyayari nga, gantihan ang mag-ex. Para silang game ng tingnan nga natin kung sino ang hindi affected o kaya ay labanan ng mabilis makamove on. Pero minsan ha, hindi rin maganda yung nananadya kang mag-soft launch ka na hindi mo nililinaw kung friend mo lang yung kasama mo sa video o sa picture na naglabasan. Hindi maganda kasi nga eh baka isipin pa rin ng matatalinong netizen na gumagamit ka ng ibang tao para lang patunayan na naka-move on ka na. When in fact, nahalata na affected much ka pa rin sa hiwalayan ninyo. Pero kung gusto ng artista na lagi siyang in the news, diskarte niya yung pag-post ng pic with another guy or girl para lang mapag-usapan. Alam niyo naman yung ibang artista, gimikera din.